Hey guys, magandang gabi. Yung lulutuin ko ngayon yung isda, tambakol, sasabawan ko. Hi guys, kamusta po kayo? Sasabaw ako ng tambakol. Yellowfin ba? Sinasabawan. Hindi na kailangan prituhin. I-direct ko na lang siya. Original vlog ha, original video guys ha. Yan. Yan po. Pakuluin ko po yung tubig para ilulunod yung aking ano. Ito may bawang isang piraso. Mahal na ng mga gulay. Yan. Guys, nilunod ko na yung aking sibuyas, kamatis, at saka bawang. Nilunod ko na guys ha. Pakuluin ko muna yan. Pag pakulo, saka ko ilagay yung isda. Tatakpan muna natin guys ha, hanggang sa magkulo siya. Para mag, ano siya, yung para sa mag, para magkaramelize siya yung kanyang sibuyas. Hanggang sa magbango ba siya bago ko ilalagay ang isda. Takpan muna natin guys ha. Ayan na siya, tingnan mo, kumukulo na siya oh. Ayan na guys, kumulo na siya. Lagay na natin ang isda. Ang isda ah, ilunod na natin ang isda. Yan. Yan. Nilunod ko na yung isda guys ha.
Yan. Sabawan ko lang yan. Wala na yung asin, kamatis lang. Kakamatisan ko lang siya. Para may mga sabaw ang aking apo. Yan. Antayin na lang natin guys na mag-ano ha. Lagyan natin ng paminta. Yan. Ang paminta ko ay nasa plastic lang. Taghirap kasi kaya bili-bili lang tayo piso-piso, no? Yan. Yan ang paminta guys. Hayaan na lang natin magkulo siya, no? Bago ilagay ang mga gulay. Saka lagyan natin guys ng ano. Nilagyan ko yan ng isang Knorr. Knorr. Tapos ito, patis. Yan. Yan. Lagyan ko ng patis guys, ha. Habang pakulo siya, tatakpan muna natin para magkulo na magkulo, ano. Babalikan na lang natin. Ito, oh, tingnan mo siya, oh. Yan. Umiiba na ang kulay niya pagka na wala pa na siya ng tubig na kumukulo. Yan guys. Ano lang siya guys, para sang ilaga lang siya na ano, na may kamatis. Yang isda. Ko alam ang saktong tinola. Tinulang isda. Yan. Tatakpan muna natin guys ha. Tatakpan muna natin para maluto talaga siya bago natin ilagay ang kanyang gulay. Saglit lang guys ha. Ayan na guys. Kumulo na siya. Kailangan na natin ilagay ang gulay. Ang gulay niya ay ito guys oh. Yan. Malunggay, talbos ng kamote at saka may okra ako. Ilagay na natin lahat. Mas masarap din ko pagka may gulay kasi. Yan ang nagpapasarap din pag may gulay sa isda. Yan. Nilagyan ko yan ng ano, ng malunggay, talbos ng kamote at saka okra. Yan ang gulay ko guys ha.
Ito, tingnan mo oh. Oh, ulo. Ulo ng tambakol. Yellowfin ba? Yung sinasabawan. Yan. Habang pakulo siya, tatakpan muna natin guys. Yan, tingnan mo oh. Kumukulo-kulo na siya. Guys, maraming maraming salamat sa nagsusuporta sa akin at nagsusubaybay sa aking mga video. Sobra akong nagpapasalamat po. Ito ang aking luto ngayong gabi. Napakasimpleng luto. Napakasimpleng luto lang siya guys ha. Isda na tambakol. Nilagyan ko ng sabaw para may mga sabaw ang mga bata. Na may halong gulay na talbos ng kamote, malunggay at saka okra. Yan ang ulam namin ngayong gabi. Yan. Takpan muna natin guys ah. Ayan, takpan ko muna. Ayun na guys, luto na yung aking isdang tambakol na tinolang isdang tambakol. Ayan na. Yan na ang aking isdang tambakol. Luto na siya guys. Yan. Samahan nyo ako guys hanggang sa dulo. Panoorin yung aking isdang tambakol na tinola. Mayroon siyang talbos ng kamote, malunggay at saka okra. Yun ang gulay ko sa araw na ito. Napakasimpleng gulay. Ay ulam na isda, no? May sabaw siya. Yan ang ulam namin sa gabi. Yan o. Masarap na siya guys. Pagka ano, lagyan nyo siya ng ano, huwag nyo kalimutan lagyan pala ng ano, patis. Lagyan nyo ng patis pagka hindi pa matabang pa. Nilagyan ko yan ng cube eh. Isa, yung Knorr. Tapos, lagyan nyo na lang ng patis pag hindi ayos yung timpla niya. Yan. Yan guys, yung ano, yung pinaka kabuuan ng aking isda. Yan. Maraming salamat guys ha. Hanggang dito na lang yung video ko. Thank you guys. Bye.
<laughs>